Meron bang leeway of, kunwari case to case na pinapayagan, like kunwari, kailangan ko ihatid yung tao sa ospital. Hindi ako emergency vehicle, pero dadaan ako doon.
O, case to case na yan.
No, case to Pag-iintindi na lang yan, no?
Case to case na yan, Red. Meron din kasi talagang ano eh, meron din talagang nahuhuli din na ano eh, nahuhuli na ambulansya. Pero
Walang laman?
Walang laman.
Ah, wow. Okay.
Oo. May walang laman. In fact, meron din kaming mga nadidiscover na yung ambulansya ginagamit nila na ano eh, ginagamit nila to ferry passengers.
Oo.
So walang nakahiga pero nakaupo.
Parang colorum.
Colorum.
Wow, okay ah.
Colorum.
Grabe, nabago yan. <laughs> Hindi ko pa narinig yan ah.
Maano ko lang, Red, dito sa colorum din. Para ano lang. Yung colorum before, that's a problem yan. Tagal na niyan eh. It kills the legitimate PUV operators. But nung time ni Assistant Secretary Vigor D. Mendoza, may sinubukan tayo. Nag-file tayo ng criminal case for colorum.
Wow, okay.
So, andun naman kasi sa 1964 na batas Na criminal siya.
Na hindi pwede.
So, sinubukan natin. So, umangat. So, meron pong warrant yung nahuli natin doon. Tapos, buong region na yan, mga pag nahuhuli, eh dahil nga criminal siya, just like any other criminal, kung na-commit in the presence of the officer, kinukulong. Ganon din yung nangyayari. So marami na tayong, Marami na po tayong napakulong dahil sa colorum violation.
Marami na rin pala.